For today's video, mga idol, oh, dito naman tayo at magpapasaway naman tayo dito, ho. <laughs> May isang bagay lang ako pala na bibilhin dito, pero nakita ko dito yung mga Ray-Ban na parang okay-okay naman, ho, at tinisting ko na rin eh. <laughs> Yung una kong tinisting ay parang hindi naman sa akin bagay, kaya tinuloy-tuloy ko na lang eh. <laughs> Pero hindi naman ibig sabihin na nagpili-pili ako dito ay bibili na ko, ha. <laughs> Kung baga ano lang to ah, trip lang ba? <laughs> Pag tinisting ko ito, dito lang ako nakatingin sa aking cellphone, no? Kasi yung salamin sa kabilang kanto pa. <laughs> Wala, patuloy lang dyan bala istoy kahit naduduling na yung mata mo, no? <laughs> Wala talaga ako ditong pinatawad, ho, kahit mga shades ng girl, boy, bakla, tomboy, ho, sinuot ko na. <laughs> Buti na lang at wala namang may nakapansin sa akin dito, no? Kaya patuloy lang tayo, ah. <laughs> Ito, ho, parang bagay sa akin, ho, kaso iba yung hinahanap ko, no? <laughs> O, tingnan nyo naman, oh, parang si ano ako, no, si Bibi Gandang Hari. <laughs> Pwede rin si ano, si Boy Dila eh, kasi kapalabas-labas pa ng dila mo. <laughs> Kasimple-simple lang palang video na ito, parang maubusan pa ako dito ng mga linya, no? <laughs> By the way, baw by the way. <laughs> Ito na pala yung hinahanap na ho. <laughs>